Fuck is this? Every time I open my fucking Gcash, nakikita ko itong mga badingdong motherfuckers na to. And not everyone's into like K-pop pangit motherfuckers, man.
Hoy!
I'm not into that kind of shit. Why do you need to spam my fucking Gcash with these K-pop wannabes, no? Parang tang ina naman. Hindi naman lahat triple B motherfuckers eh. Typical ano to eh, typical triple B motherfuckers. Stupid bitch ass Pinoy niggas. Stupid gay ass Pinoy niggas.
Alas man ang bunganga mo, ha? Nakakagigil ka.
Gcash, pwede patigil-tigilan nyo na to, please, please naman, oh. Not everyone's into this kind of shit. Tama na to. I'm tired of this shit.
Napakatapang mo na tao. Bilib ako sa kakayahan mo. Pero hindi makakalagpas sa akin yan. Kupal!
Kaya nga, nag-react ako kasi nga lagi ko nakikita itong mga K-pop pangit na to sa pag-open ng Gcash. Marami
What? Bro, what are you talking about, man?
Nagagalit sa akin ngayon, no? Apparently, this group is SB19 pala to, no? How the fuck would I know? Hindi ko kilala itong mga badingdongs na to, eh. So, ito yung mga comments nila. Ito nag-message pala, "Doc Ron, walang ginagawa masaya ang SB19. Endorse ng Gcash kaya andun ang pic nila sa apps." Why the fuck would I care? Real talk lang, Doc. Gets ko na gusto mong mangibabaw amongst other creators kaya ganyan ka magbiro. What made you think na gusto ko mangibabaw amongst other creators? What made you think na kumikita ako sa platform na to? What made you think na kumikita ako sa paggawa ko ng videos na to? Gaya ng iba na nagko-content para kumita ng pera sa YouTube at social media. What made you think na yun ang purpose na gusto ko talaga mangibabaw? What made you say that? Kilala mo ako? You fucking know me? Or are you just some fucking triple B motherfucker? Sabi niya, "Inang mukha yan. Kung magsabi sa SB, napapangit malala ka pa mukha mo parang inapakan ng kalabaw. Ang ganda mo, te!"
Ano naman ang sabi? Ano naman ang sabi?
Sabi niya, "Panot kagwang." Anong kagwang? Ano, Bisaya na naman ba to? Ilocano ano naman to? Sa probinsyano shit. Ano naman ito pinagsasabi ninyo? Sabi niya, "Feeling gwapo ang abno."
Ako? Ano nasabi? Ano nasabi?
Gago! Kupal, ikaw? I agree, motherfucker. Grabe nga, mukha ka pang bakla sa mga totoong bakla.
Ako? Mukhang bakla? Talaga lang?
Para ba mag-posing ang bakla? Na ganon? Ganon ba yung mga bakling?
Malungkot ka na nga! Pangit ka pa!
Ganon? Ganon ba yun?